Kay Leni tayo.
Ay, bukas na ngayon!
Huwag ka maingay.
Ay, nasa library pala ako.
Kay Leni tayo.
So, ngayong araw na ito, July 15, nag-reopen na ang Raul Roco Library.
Woohoo!
Videographer. Grabe ito mga kabatang helmet kasi kasama din yan, no? Dun sa, nung nag-oath taking si Mayor Leni Robredo, kasama din yan doon sa sinabi niya, yung library.
Oh, kasama yan. Mga pinag-isipang EO.
Yes, na talaga ang taong bayan ang makikinabang. So, ayan nga, no, nagkaroon ng renovation, pag-aayos, at nag-reopen na muli.
Yes.
At 7 days a week na po open ang Raul Roco Library sa Naga.
Ah, wala man lang day off, walang break.
Yes. Wala!
Wala. Pag gusto mong magbasa, oo.
Wala! Magbasa ka ron! 8 a.m. to 10 p.m. O, di ba?
Wow, 10 p.m.?
Chef, yes, kasi di ba may mga schedule sa mga estudyante na late na natatapos yung school or yung schedule nila, mga 7 p.m.
Oh, galing naman.
O, pwede ka pa makapag-library, kaya walang dahilan para hindi ka makapasa. Kasi ibinigay na sa'yo ni Mayor Leni Robredo lahat ng makakatulong para ma-motivate ka na makatapos ka ng pag-aaral, di ba?
Oo. Oo, tsaka siguro man yung mga librarian dyan, mababait, hindi yung nangmamata, hindi yung pandidilatan ka.
Diyos ko. Mababait! Mababait!
May kilala akong ganyan, librarian doon. Oh, talaga, mandidilat na ganyan. Tapos pipiliin pa kung sino yung papasok sa library. Yung mga favorite lang niya. May kilala kang ganon?
Ah, kasi DDS yung librarian na yan eh.
Ay, <laughs> kilala mo yon?
Kilala ko yon! Pero,
Binagsak yung bag ko? Kala mo siya? Di ba
ay, may utang pa sa aking bag yun!
Oo, di naman kagandahan. Tinernohan ng masamang ugali.
Teka nga, hindi binalik yung bag ko nun ah, hiniram lang ah.
Ay, sorry po. Bayaan mo na yon. Makakabili ka pa na sa mas magandang bag.
Mga ugali talaga ng mga yan! <laughs> Galit na naman ako.
Oo.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Talagang ibinibigay na ni Mayor Leni Robredo yung mga resources para makatapos sa pag-aaral ang ating mga kabataan. Kaya walang dahilan, walang rason para, so, may dormitory, o, diba?
Oo. Oh, oh, di ba?
Mga classrooms, o, ngayon O ano pa ang hihilingin nyo?
Dormitory. Oo. Ano pa? Ano pang dahilan mo para hindi mag-aral?
Kaya tigilan nyo na ang puro ano lang, no, yung sa mga fake news na napapanood or nababasa nyo.
Mm.
Mag-research kayo. Ayan ang library. Ay, nung panahon namin, wala nga ganyan. Eh, gusto ko, nung panahon ko, may ganyan library. Eh, baka naman tumambay na lang ako doon sa library.
O, di ba? Hanggang 4 o'clock lang ang library? Wow! 4 ba? O 5?
Diyos ko, nagpunta nga ako doon sa National Library natin, videographer eh.
Ah.
Hindi nga ako pinapasok, may dress code yata nung time na yun.
Ah, time namin nun.
<laughs>
Taguan pa ng libro eh.
O, diba?
Pag nilalagay ko na sa likod, para pagbalik ko, nandun pa rin siya. Oh.
Talaga. <laughs> Pero ayan mga kabatang helmet, talagang congratulations talaga kay Mayor Leni Robredo at sa lahat ng mga katuwang niya sa LGU ng Naga.
<laughs> Mm.
Dahil 'di ba, hindi naman magiging posible yan kundi dahil may mga naging katulong siya, magiging ng mga katuwang niya, kakolab, kapartner, 'di ba?
Oo.
At syempre, taong bayan.
Tsaka, di ba, masyado siyang education-related, yung mga focus niya eh.
Yes. Yes.
Gamitin na natin yung mga North Star.
Ay, teka lang.
Ah.
Updated ba kayo mga kabatang helmet doon sa sinabi niya si former Secretary Briones kay Mayor Leni Robredo?
Anong sinabi?
Abangan niyo yan sa next vlog natin at hihimayin ko yan dahil may issue dyan. At nakakaloka ha, ito pa lang si Secretary Briones, meron din pala yung issue na kasangkot, Diyos ko, sa mga laptop.
Aba?
Pero ayan nga mga kabatang helmet, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ganap ni Mayor Leni Robredo at sa lahat ng mga issue na lumalaganap ngayon.
Oh my God. Mm.
Nakakaloka ha.
Mm.
Nag-research lang ako noong nakaraang araw kasi hindi talaga ako naniwala sa fake news. Pero totoo palang may kinasangkutan yung former secretary.
Oo.
Pero ayun nga, basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ng booking keeps getting better every day. God bless everybody.
Kay Leni
Kay Leni tayo!